Hi guys, samahan niyo ko guys, magluluto ako ng Bicol Express na papaya na may malunggay. So ayun guys, nanungkit ulit ako dito ng papaya at saka malunggay, magkatabi lang sila guys. Nakakuha ako ng bell pepper sa tanim ko dito sa paso. So ayan guys ang ating mga sangkap. Manok, malunggay, papaya, gata, siling haba, siling labuyo, luya at bell pepper. So ayan guys, nagisa ko na nga pala, nilagay ko na ang mga paanghang natin. At nasangkutsa ko na yun siya guys at natimplahan ko na po pala yan. So bali, ilagay ko na guys ang papaya. Tapos ilagay ko na rin ang pangalawang piga na nyog. Ayan, tapos haluin natin ng konti. Tapos takpan. Hayaan natin kumulo guys mga 20 minutes para maluto talaga yung ating papaya dahil fresh po yan siya guys. Ilagay na natin guys ang kakang gata, yung purong gata yun siya guys. So ayan, malapit na po siya maluto guys. Tapos ilagay na natin ang ating bell pepper or siling makopa at sabay na natin ang ating malunggay guys. Tapos kunting halo lang guys, luto na po yan siya guys. Ganda talaga guys na kahit papaano meron tayong mga tanim-tanim, kahit papaano mga kahit malunggay or papaya, ganyan. Ready to serve. Thanks for watching. Please like, follow, share, comment, and subscribe. Thank you.